Grabing duelo nga ang ginawa ni Jayson Tatum at Kyrie Irving sa laban. Talagang pagalingan nga sila. Bad trip at inis naman si Luka sa ginawa ng kanyang teammate. At si Tatum abay nag-goodbye kiss nga sa Dallas Mavericks sa gitna ng kanilang laban. Very important game number 3 para sa dalawang koponan. Ang Boston Celtics have a chance to take a commanding 3-0 lead at para naman sa Dallas Mavericks, they have a chance to inch closer this series. Start na agad na in the first quarter, abay ang energy ng Mavs ay through the roof on offense and defense. Sa pangunguna nga ni Luka Doncic, kaya naman timeout agad ang Celtics dito dahil may 9-2 lead na agad ang home team. Pero ang timeout nila ay walang epekto kana Kyrie at Luka as they continue to dominate this quarter. Umabot na nga sa 10 points ang lamang nila, tapos pinasayaw pa ni Luka at nilaro ang depensa ni Tatum at nilagay na lang ang bola sa ring on display. Tapos nice pass niya pa kay Lively and 1, 22-9 na agad ang lamang nila. Pero buti na nga lang nabuhay ng opensa ni Jayson Tatum at back-to-back 3-pointers ang tinulong niya nga sa Celtics nang dahil malamig ang shooting ng kanyang teammates. Ang Dallas Mavericks naman ang napa-timeout dito. At hanggang sa naging close game na nga tayo sa ending ng ating first quarter and Jayson Tatum is taking over sa opensa ng Celtics with 13 points this first quarter. Bad trip pa nga si Luka, nainis sa turnover ng teammates niya. 31-30 tayo after 12 minutes. Second quarter natin na ba itong si Pritchard, great defense on Luka pati na rin kay Kyrie Irving, back to back yan kaya naman lumamang ng Celtics dito after ng layup ni Jaylen Brown. At matapos nga niyan, abay si Kyrie Irving at Jayson Tatum nagsagutan sa opensa. Naging back and forth ang ating laban na talagang ISO plays versus ISO plays tayo dito. Umabot na nga rin sa 20 points si Irving dito after ng step back niya over kay Jrue Holiday. At ang napakagandang first half nga natin between the two teams ay nauwi sa close game kung saan ang Dallas Mavericks ay may 1 point lead, 51-50. At sa ating third quarter, abay atake in the paint ang game plan dito ng Celtics sa umpisa na nagresulta na maganda ng dahil 8 straight points ang nakuha nila dyan. Tapos sinamahan pa nga nila yan ng back-to-back 3-pointers kaya naman sila na ngayon ang may hawak ng kalamangan, 5 point lead, 64-59, timeout ang Dallas dito. At hanggang sa umabot na nga sa 10 ang lamang dito ng mga dayo ng dahil nga sa kanilang nag-improve na depensa at kanilang opensa. And of course, susubok at susubok ang Dallas dyan. Pero hindi na nga talaga kinaya ng dahil rolling na nga ang opensa dito ng Boston Celtics at umabot na nga sa 15 ang kanilang kalamangan after 3 quarters. Grabe pa ang monster highlight na ginawa dito ni Jaylen Brown, 85-70 after 3 quarters. At sa ating fourth and final quarter, defensive stop agad ang ginawa ng Celtics dito. Tapos binigyan pa nila ng back-to-back 3-pointers itong team ng Dallas Mavericks. Abay binaon na nga sila sa 21 point lead. Early timeout ang Dallas Mavericks. Problema ang kanilang hinantungan.
Pero dyan na nga nag-umpisang tumulong ang kanilang mga role players kung saan big time plays after big time plays ang kanilang ginawa, mga idol. At ito'y nagdulot nga sa insane historic run, mga idol, in the fourth quarter sa finals. 20-2 run ang ginawa ng Dallas Mavericks at biglang naging 3-point game na lamang tayo, 93-90, at nawala nga talaga ng parang bula ang 21 point lead ng Boston. And then after nyan, abay na fouled out nga itong si Luka Doncic matapos siyang tawagan ng blocking foul dito. At dyan na nagbigay ng mga dagger shots itong ang team ng Boston Celtics at sumubok syempre itong si Kyrie Irving, pero kinapos na nga sila, nanalo ang Boston Celtics up 3-0 sa serye.